Hello mga paps, andito naman tayo no sa ating project ngayon. Ito ay yung kailangan natin, mini relay. Pwede rin yung transparent relay ang gamitin mga paps. Ito lang yung gagamitin ko mga paps at maliit lang. Hindi siya kalakihan na talagang mapapansin sa motor. Tapos itong wire mga paps, itong relay at wire lang mga paps. Ito mga paps, sa ating relay mga paps na kailangan natin para mawala yung kurap ng ating headlight pag nag-signal at nagpreno at sumasabay sa RPM natin. Ang kailangan natin na terminal ay itong NO. Itong NO, itong 85 at 86 at 30. Yan lang silang apat mga paps. Itong NC, hindi na natin to gagamitin mga paps. So sa ating relay na malaki, ito siya, ang equivalent ng, pwede rin itong gamitin mga paps, pero malaki, malaki kasi and ito lang yung gagamitin ko. So ang equivalent ng NO mga paps ay itong 87. Ito. Tapos itong NC, equivalent nito, itong 87A. Or wala siyang 87, but itong nasa gitna mga paps, yan yung equivalent ng normally close. Tapos itong 85, ito rin yung equivalent dito. 86, 85, pareho lang yan mga paps. Pwede mong baliktarin yung positive at negative na connection dyan. Ito, kunyari, ito 86, ito din 86 to, equivalent to mga paps. Tapos itong 85 na to, ito yung equivalent dito mga paps. Ito yung connection sa coil niya mga paps, winding, para yung contact ng 30 lumipat sa NO pag may magnetic field na. Tapos itong 30 mga paps, ito siya. Yan, 30, terminal 30 siya. Equivalent siya dito sa gitna.
Oh. Oo. Kaya ang gagawin natin, pwede rin nyo itong gagamitin mga paps, kung mayroon kayong ganito or kung anong available sa inyo. Pero ito yung gagamitin natin mga paps para ano siya kaunti, malinis tingnan kasi maliit lang. Tapos ang gagamitin natin mga paps, ito siya mga paps, NO 85 or 86, tapos ito dito 85, tapos itong terminal 30. Lalagyan natin siya ng wire mga paps ito. Tapos ito, i-isolate lang natin mga paps. Kung paano i-isolate, pwede rin putulin. Pero mas maganda i-isolate lang natin, lagyan ng sinkable tube na maliit. Tapos ito, para magamit pa natin sa susunod. Tapos ito mga paps, itong apat, lagyan natin itong wire, hinangan natin. Sige mga paps, hinangan ko muna mga paps isa-isa. Ito na siya mga paps, na kinabitan na natin ng mga wires. So, ang black is magiging ground to. Ito naka-connect to sa number 85 ng relay. Tapos itong kapareho ng black, ito yung terminal 30. So ano siya, supply siya ng relay or common. Tapos itong dito 86. So ang 86 ay yung pinakamahabang wire sa lahat. Yan yung 86, yun mga paps, pinakamahabang wire. Tapos itong 87, ito yung out ng ating supply. Ito yung kasunod sa pinakamahaba. Yan mga paps, kasunod sa pinakamahaba. So i-isolate ko muna to mga paps, itong mga connection nila, itong bawat isa, para hindi mag-ground. Tapos itong walang connection, i-isolate din natin na maiksing sinkable tube. Isolate ko muna mga paps. Ito na mga paps, na-isolate na natin, oh. Meron siyang awang na konti, pero konti lang yan mga paps. Guide goods na yan. Tapos itong isang terminal, lagyan ko rin ng isolation, tapos binaluktot ko. Tapos okay na siya mga paps, ready for install lang. So itong mga mahabang wire, iano ko na lang to, tawag nito, putulin kung sobrang haba siya sa magiging connection natin dun sa motor. Sige mga paps, kabit na natin mga paps, punta na tayo sa motor.
Andito na tayo sa motor mga paps. So papakita ko sa inyo yung kumukurap na headlight na sumasabay sa andar ng makina or kumukurap pag nagsisignal light or mahina pag nagpreno. So sa headlight muna tayo mga paps, papakita ko sa inyo mga paps. Papaandarin ko yung motor mga paps.
Kitang-kita ang kurap sa part na yun mga paps. Kaya itong gagawin natin, tatanggalin natin yung headlight at yung dito sa left side handlebar switch kasi magtatap tayo ng wire dyan kaya mahaba yung ibang wire natin sa ating relay connection natin. So, tatanggalin ko yung headlight mga paps para ma-access natin yung wirings. So ito na mga paps, natanggal ko na yung wiring. Ito na yung headlight ko, tanggal na. At itong wire na to mga paps, wire ng charger mga paps ng cellphone ko ay nakarekta na yan sa battery. Kaya doon tayo magtatap ng wiring na supply ng relay natin para ma-direct battery drive yung headlight natin. Yung dalawang wire na yan mga paps, positive at negative yan ng battery galing yan para ma-battery drive natin. Yung dating connection ko yan mga paps. Kaya kayo mga paps, maglagay kayo ng wiring ng negative at positive ng galing sa battery. Huwag kayong magtap sa anong wiring dyan sa motor harness. Magtap tayo ng sariling wire natin sa battery para ma-battery drive ang headlight natin. Tapos put itong black wire or ground wire ng headlight bulb natin, putulin yan mga paps kasi magtatap tayo dyan kabilaan. Ito mga paps, yung black wire, naka-connect yan dito sa may pinutol na wire bandang headlight bulb. Yung ground wire ng headlight yan, pinutol natin. Tas i-connect natin yan dun sa negative ng battery. Yun o. Yun, i-connect yan dyan mga paps, ang negative ng battery. Tapos yung isa mga paps na putol na ground wire bandang harness, i-connect natin yan sa number 85 ng ating relay. Yan, number 85 mga paps. Yun yung i-connect natin dun sa pinutol na ground wire ng headlight bulb bandang harness. Yan mga paps, i-connect natin yan.
Itong configuration mga paps, ano na to? Yung switch pa rin na stock yung gagamitin natin mga paps. Normal operation pa rin. Yan mga paps, na connect na siya mga paps. Yung black wire na yan papunta dun sa ground wire na pinutol bandang harness. Ganyan mga paps. Sundin nyo lang to mga paps para ma-problem solve ang ating motor. So ang kasunod mga paps, yung red wire. So ano yan mga paps, sa terminal 30 ng ating relay. Yan mga paps. I-connect natin yan dyan sa red wire ng battery. Positive yan ng battery mga paps. Yan, itatap natin yung number 30 ng relay. Ay, connect natin yan mga paps. Yan. Connect na yan mga paps. Ganyan mga paps. Sundin nyo lang ang mga procedure. Yun. Susunod mga paps, yung dalawang wire natin na mahaba. Yan yung itatap natin dun sa handlebar switch para hindi na natin balatan yung harness ng handlebar switch left side. So, i-connect, papagapang natin yan dun mga paps. Ito na yung switch ng high and low mga paps. Hahanapin natin yung supply ng high and low. Yan yung blue and white wire. Hindi ito stock ng FZ mga paps. Pang TMX 125 yung handlebar switch ko mga paps. Kaya iba yung wire niyan. Kaya hanapin nyo mga paps kung anong supply ng headlight switch yun ng low, high and low. As pag nakita nyo mga paps, putulin yan mga paps. Yun yung gagawin natin dyan, putulin din yan. Kasi yung bawat dulo ng supply na pinagputulan, yan yung kukunikan natin sa 86 ng relay at 87 ng relay. Yan o, black ay blue lining white siya. Yan yung supply ng high and low. So yan mga paps. Yan yung dalawa natin. Yan yung 87 yung maiksi at number 86 naman yung mahaba. Ay, 87 yung mahaba ng relay. Yan mga paps, yung mahaba na yan, 87 yan. Yung, or yun yung NO. Yan yung 85 ng 86 ng relay. So yan mga paps, itatap natin siya mga paps dyan sa wire na yan. Yan yung mga paps, nakatap na. Yung mahaba nakakonect sa bandang pinutol na wire na bandang harness. Tapos yung maiksi, yan sa bandang switch ng, yan yung relay natin mga paps. So i-testing natin siya mga paps kung gagana ba siya.
Kung gagana ba yung headlight natin. Sana nasundan nyo mga paps, i-replay nyo lang mga paps para makuha nyo yung pagka-connection ng wiring. O yun mga paps, oh. Yun, umilaw na siya mga paps. Napakaliwanag. Araw yan mga paps, ha. Araw, araw ko ginawa yan ha. Liwanag niya mga paps. Yun o, yung mga MDL ko mga paps, naka battery drive din yan, pati yung busina ko. Naka battery drive para hindi siya sasabay sa andar. Yan mga paps, oh, wala nang kurap. So yung high and low natin gumagana pa yan mga paps. Yan o. High and low. High and low. You know. You know. High and low. Normal operation pa rin mga paps sa switch. Normal control pa din. Pero naka battery drive siya kaya hindi na siya kukurap. Yan siya mga paps. So ang voltage natin ay 12.6. Hindi pa yan umaandar mga paps. 12.8 yan. 12.8. Yan mga paps. Nakailaw yung MDL, nakailaw yung headlight. Yan o. Normally operation niya mga paps. O, so switch niya mga paps. Oh, nakokontrol din siya mga paps sa switch kasi normal pa rin yung operation ng switch. Naka on off pa rin siya, may switch on off at may high and low na beam. Gumagana pa rin siya mga paps, hindi pa rin na-paralyze yung stock niya na control. Yan mga paps, high and low. Yan mga paps. So ibabalik ko ito mga paps, kakabit natin tong headlight at mga handlebar switch. Iayos ko yung mga wiring mga paps para makita nyo yung ano. Tapos i-testing natin ulit. Isolate nyo na maigi mga paps para hindi mag-short. Siya na yung wiring na pinagapang ko sa switch mga paps, galing sa relay natin na mini relay. Yan o. Yan yung bagong wiring natin sa headlight. So, ibalik mo na lang yung headlight mga paps para testing din natin pagkatapos makita-kita natin yung kurap ba or wala. Ayan, testing na mga paps. Naibalik ko na mga paps. So ito siya mga paps. Naka headlight on na yun mga paps. Oh, walang kurap mga paps.
Napakaganda. Hindi siya kumukurap. May high and low, you know, high and low. Tapos nandiyan yung relay natin na mini relay. Nandiyan nakasingit. Safe na safe mga paps. Tapos meron din yang ano mga paps, pass switch. Yung pass switch, yan o, gumagana rin yan mga paps. Yan o mga paps, oh. Kitang kita oh. Pass switch natin. Yan yung pass switch. Normal operation pa rin sa controls mga paps. Tapos yun yung on off ng headlight. Ayan mga paps, on off. Yun, off on. Off on. Yun oh. Normal operation pa rin mga paps. So thanks for watching mga paps. Sana may nakasunod kayo at sana may natutunan tayo sa ating mga motor mag DIY tayo. So ride safe mga paps. Like, share, and subscribe mga paps para sa susunod nating video. Salamat.